Arte nyo eh, sagana sa pulutan eh. <laughs> Sa ano, oo nga pala, eh, halos lahat yan, oh.
Sino ang nagmamahal sa'yo kundi silang dalawa?
Oh, galing ni boss, oh. Wow.
Sino ang nagmamalasakit? Ang iyong ama't ina. Sila ang naging daan, kaya ika'y nabubuhay sa mundo.
Kung sa Bisaya, meron nagbo-boneless na babae. Dito na sa Guiguinto, ay may nagbo-boneless na. Ay, binoboneless mo ba? Ayun, oh. Galing, oh.
Ano man ang mangyari, hindi sila magbabago.
Yan, mga boss.
Ang mga magulang mo'y laging nagmamahal sa'yo. Kahit na nasasaktan, kahit na sila'y di mo pinapansin.
Sa ano galing eh. Yung babae na, Marichi ba yan? Oo.
Kung nalalaman mo lang mga hirap nila.
Oh, sarap. Ano? Yung sasabawan ng ano?
Lalagyan ng malunggay, tay.
Oo.
Sir.
Parang, di ba parang style tahong na yan?
Mambik. Wala pa akong lato, walang lato. Ay, sayang, naubos na. Wala tayo rin, baka meron. Wala tayo rin. Doon? Ah, wala rin. Wala lang, mag-bake.
Ay, ito yata yung ano, no?
Pugita.
Yung pugita.
Octopus.
Eh, kagabi pa may pinapanood ko yan kay ano? Kay...
Nawala na si Mambal, nag-aalis.
Sino?
Tayo madam, saan ka nang dating yan? 180 kilo.
Siya masarap niya, no?
Opo, sir. Sabaw.
Sabaw niyan. Ano, parang style tahong na luto? Parang style tahong.
Oo, ganun lang. Gigisahin mo lang. Magkano dito? 250. Bongga yan, adobo. Pang adobo.
Ayun, oh. Boss, magkano kilo niyan?
Ha?
Magkano kilo ng bangos?
240 Dagupan.
Ayun, dagupan bangos mga boss, 240.
240 isang kilo.
Ayun, no? Ayan.
Tilapia, 130 isang kilo.
Ang tilapia mga boss ay 130 ang kilo. Ayan. Pero mga boss, oh. Kung sa Bisaya ay merong boneless girl, dito naman ay, you know, galing, oh.
Si ano, galing ano, sumikat sa ganyan. Napapanood mo ba yan?
Ano yun?
Si Bangus Girl pala.
Bangus girl. Nagbebenta ng bangus.
Oo.
Ito, bangus boy.
Sumikat siya doon eh. Wala
Palagi-lagi na dala yun eh. Pag
Doon nga siya sumikat eh. Ngayon artista na. Na.
Yung tilapia boy.
Madilim eh. Ha? Madilim eh.
Ilan, idol? Marami siyang kilo yan. Adobo masarap yan.
Ito, yun ang masarap. Pinapanood ko kagabi sa ano, Jessica Soho.
Di. Ayan, boy. Parang pagulat lang, adobo.
Oo.
Gugulatin mo lang yan para hindi titigas yan. Parang gugulatin mo siya sa kulong-kulo na tubig, tapos sabay abo para malambot. Kasi kung patagalin mo, tigas yan. Oo.
Yung pala, may bagong deliver, oh.
Siya si madam, mamaya na kamo. Ikaw mo. Nakod. Boss, parang isang kilo. Isang kilo. Apatan, isang kilo. Huwag lang masyadong malaki. Sige. Malalaki ba? Huwag lang, walang tama-tama lang laki. Yan na yan. Inipon ko na. Bangus at saka tilapia yan.
Ano to, anak mo na?
Oo.
Panganay mo?
Hindi, pangatlo yan ha. Ito, idol, apatan yan. Oo. Ito daw yung apatan. Ito, limahan, isang kilo. Mga ano to dong? Prito? Apatan. Galing oh. Ah.
Sakto, no?
Ilan? Para hindi maglipad. Ano to dong? Pag-ihaw? Hindi. Prito lang din. Ilang, patayin ko lang. Tirahin mo na yung artisan. Dito sa
Boss, pangkaraniwan, may ilang kilo na ubos yun ng tilapia?
70 kilos.
70 kilo na ubos?
Oo.
Wow.
Hindi kasama yung mga isdang dagat ha.
Bangus lang, ano? Ah, yung tilapia lang.
Tilapia lang.
Oo.
Half day lang.
Half day lang. Galing, galing.
Pag di
Tama, ganda. Gwapo yung lahi mo. Dapat dalamihan mo. Pag maganda ang lahi, damihan ng damihan.
Ewan ko ba kuya kung eh, ganun talaga pag mga pugi siguro.
Yung iba eh, pangit ang lahi, diyadamihan eh. Pag maganda ang lahi, pagka pangit, hinto na.
<laughs> Anak ng ito. Yan ang patalastas dyan. Ah. <laughs> All right. <laughs> Dong, narinig mo. Ayan, magaganda lahi mo. Tirahin.
Oh, di ba sabi nga ng iba, pagka maganda ang lahi, sige na sige. Pagka pumangit, hinto na.
Ay, narinig mo, papaspasan mo na yan. <laughs> Vlogger yan, oh. Dong, lagyan ng gilit. Yan, uy. Bumibili. Tawag ng tawag. Ano, doy? Bakit ka pa? Saan sa'yo, ma'am?
Ah, para hindi na masyadong hirap yung ano, balik-balik.
Para mayroon tayong alalay dito.
Ah.
Diba? Pulis yan eh.
Yun oh, lupit. Galing talaga, lakas talaga oh.
143, 140 na lang. 143, 140.